Okay mga bossing, welcome na naman sa aking uh, channel. Yan. Tagal na natin hindi nakapag-upload against dito sa mga motorsiklo. Okay, meron tayong uh, radiator pump, no? Ito yung nakasalpak sa pisngi or sa head ng uh, Honda Click one two five. Yan. So bagong-bago, uh, urig siguro to. Yan. Uh, urig. Urig yan, urig. So yun. At uh, ito na yun. Yan. Nasaan ba yun? Ah, ito pala yun. So pagtanggal niyan, kailangan sundan nyo lang. Sundan nyo yung mga hose. Sundan nyo yung mga hose. Importante yung hose. Iangat nyo yung mga lock. And then, ayan mga bossing, nakakapag-vlog tayo ngayon kasi nga wala tayong customer. So, panunorin natin to kung paano na niya baklasin. So, Brad, tatanggalin ba ba yung lalagyan ng coolant? Di na.
Hindi na.
O, so, hindi na lalo tatanggalin yung coolant, yung radiator, no?
Radiator.
Ah, dito lang tayo sa may kabit-kabit na hose na yan. Yan. And then mamaya, ito medyo nakaangat na siya. Sinungkit niya na yan. Na puro gasgas na yan. Tapos mamaya imimikos-mikos niya yan. Ah, paalala lang mga bossing, kung paano nyo siya binaklas, ganun nyo rin siyang ibabalik. Ayan. Ah, wala namang imposible mga bossing, no? Ah, kung, kung paano nyo siya binaklas, ah, talasan nyo lang yung memorya nyo para hindi kayo magkamali.
Ay, may pa palang sa ilalim.
So, base sa, kaya,
Naku, hindi. Kamay na.
kaya pinapalitan to kasi nga may tagas na yung kanyang uh, mga hose, no? O nga, no? Ba't nga ba pinalitan kung mga hose lang ang tagas? Hindi naman tatagas, are. Maliban na lang kung basag to. Ah, may pera kang pambili, ah.
Trabaho yan.
So yan ang mga bossing, malapit na matanggal. At alamin natin kung ano yung naging problema. Ayan, yan yung tsura niya. Okay. So yung mga bossing, base sa aking pananaliksik ay uh, wala naman ako nakikita diferensya.
Ito, hindi na lang.
Pero base dun sa sinabi ng may-ari, tumutulo yung kanyang coolant.
Okay mga bro, uh, mga bossing, uh, para sa kaalaman ng lahat, ito yung nakasuksok dito uh, sa loob. Yan, dito sa loob. Konektado po ito doon sa may kanyang uh, cam, cams, yan. Kasi nga pag-ikot ng cams, iikot din to, then mag-working na yung kanyang coolant, no? Tapos papakita natin yung bandang ilalim. Yan. So ito yung, yan, yan ano na yan. Kailangan, yan, kung, na, kung napapansin nyo, uh, meron siyang iwa marking, no? Para ipasok itong lock na yan ito. Yung pinaka-lock niya para sumabay sa ikot. Okay, ito, ito. Ganun siya uh, nagtatrabaho, no? Sumasama siya sa ikot ng cams. Okay, ganun lang kasimple. Kaya kailangan, pag binalik nyo to, kailangan may lapat nyo to ng maayos doon sa loob. Pag hindi, uh, useless po yan. Ito naman mga bossing, pabubuksan ko para mapag-aralan natin yung loob ng uh, kanyang ano, no? Ayan na. Yun pala yun. Sabi sa inyo eh, kinakalawang na eh. Tingnan mo kung may windshield siya sa loob.
Oil seal to eh.
So yun mga bossing, may ventilador siya sa loob. So ito yung laman niya, no? Ah, pinaka whistle niya to para hindi tumagas yung coolant. So ito yung itsura ng kanyang uh, loob. So pag nagkaroon na to ng tagas, pumapasok na yung langis sa coolant, ah, ito na yun, sira na to. Ah, nakaganyan yan. Yan, ito yung ventilador niya. So dito mga bossing, minsan ah, kung bakit ang ating coolant ay nandyan pa rin sa panel gates natin, dahil dito yun, no? Minsan ah, yung cams tumutulak papalayo, ah, pakaliwa. So pag tumulak siya pakaliwa, hindi niya masasabitan to kasi yung cams niya may clearance po yan. So may play po siya. Gumaganon.
Pag tumulak siya pakaliwa, lalayo siya rito, hindi niya maiikot ito. Kaya nangyari, uh, nag-overheat yung motor, lumalabas dun sa dashboard. Yan po yung sanhi na minsan gumagana, minsan hindi. Ito po yun. Isa po yan sa dahilan. Hindi lang dahil uh, uh, kahit na may coolant siya, lumalabas pa rin siya dun sa dashboard. Ito yung dahilan, hindi siya napapaikot. Yan. Kailangan mapaikot ito ng cams para uh, gumana yung kanyang ventilador. Yan. So yun mga bossing, naisalpak na yung bago. Yan na yun. Mamaya, i-double check natin kung may tumatapon, okay na yun. Pag wala, sablay yun. Mga boss, kung napapansin nyo, ang Honda Click may sumasagitsit or naglilig na langis dito, may tumatagas. Ito po yung problema. Ayan, ito pong o-ring na to. Ah, naki-counter na po kasi ako ng ganito. So akala nila dito po yun ang gagaling sa cover ng head. Pero hindi naman pala. Ang totoo, dito po yun. Matagas na yung kanyang langis. At ito yun. No? So napakahirap hanapin itong o-ring na to. Kailangan bumili ka ng overhauling gasket para makita mo to. And then siguro yung original nito or o-ring ng yan, yung pan na ito. Coolant. So para ma-meet itong o-ring. So yan mga bossing, nilalagyan na ng coolant. Then papaandarin natin mamaya-maya para malaman natin kung hihigop siya. So yan, kung nakita nyo, punong-puno siya. Pag pinaandar po natin yan, dapat hihigupin muna niya yan. Yo, maandar na. Ingay naman ang makina na to. Ayun, wala na yung uh, panel niya, no? Yung panel gauge niya. Wala na yung parang hugis susian, no? Ayun mga bossing, okay na yan. Ayan. Kasi may lakad pa ako. Bye-bye. Please subscribe. Peace.